我想同你玩。
Hello everyone! Welcome back to my channel, Ate Fhe Mix Vlog.
你可以 上 堂玩，不過我唔玩啊嘛。
Ayan guys, kabababa ko lang. Nagutom ako. <laughs> Kaya nandito ako sa McDo para kumain ng aking lunch.
我俾 炒文玩。
Ayan, lunch dinner na to guys kasi natulog ako pagkatapos ng ating live.
誒，
Ayan, meron ako ditong, yung lunch ko guys, meron ako ditong french fries.
等等等等，
Ayan, at may kasama tong ketchup. <laughs> Ayan. At meron tayo guys, ayan.
係啊。
唔俾我睇啊！
Lafang talaga to guys kasi meron ako ditong 2 piece of chicken.
喂喂喂，唔好搞住，
Ayan. At bumili pa ako guys ng extra hamburger. Ayan, oh, may hamburger po tayo. Ayan. Ayan, ang hamburger natin. Ayan. Hamburger natin. Ayan. Saka, meron tayong ano, ayan, Coke to siya guys.
真係有大病啊！
Hindi nga, wala nga lang siya ice kasi 'di ba masama yung aking pakiramdam.
第 一 個老闆，
Kaya, ayan o.
點解？
Ayan. Coke to siya. Hindi ko pinalagyan ng ice to kasi masama yung aking pakiramdam. Kaya, Coke no ice tayo. So, halina kayo guys, kain na tayo.
冇搞錯，嗰條褲咯。
Ayan. Na-late na naman yung aking lunch ngayon. <laughs> Ayan, YT pa more pa tayo.
你翻屋 企 洗啊！
<laughs> Ayan, thank you so much guys sa inyong walang sawang support sa kay Ate Fhe ha, Ate Fhe Mix Vlog.
喂喂，你隻手污糟，咪坐 好啲，我 俾衫你啊，衫。
Dahil kung wala po kayo, wala pong Ate Fhe Mix Vlog sa YT. Ayan, sa mga naging co-host ko
八
你中意咩一 科啊？
kanina, mega shoutout po sa inyong lahat.
英中英
Ayan, sana huwag kayong magsawang magsuporta sa atin po.
邊一科咧？最 中意邊科？
Kain na tayo guys.
中英數常中意邊科？
啊，中英數常普通同埋
中英數常中意邊一科？
我想要普通話，
我想你揀中英數常一科。
中英數常普通話，
你中意
有埋中英數常。
係中文中唔中意？英文、數學、常識。
Sobrang light naman ng ating mukha.
咁你最唔中意邊一？
Sa ano ng ano, sa effects ng ilaw.
最唔中意啊？
我最唔中意就係中英數常，
Ayan, lagyan natin dito yung ating ketchup.
一 科啫。
我中意一科，
你最唔中意邊一科啊？
我中意
最唔中意。
最唔中意就係大，唔係最唔中意 就
Ayan guys, oh, sarap.
中英數常，普通中英數。
勁唔中意啊！
一科唔知邊一科？
中意邊一科？
係你中英數數學最，佢中英數上最中意邊一科？
中
Lunch dinner na po tong aking pagkain guys kasi medyo marami to.
冇嘢。
冇乜，唔了解。你有一個成績最好嘅一
麥當勞。
科，英文。
唔係。啊！我知啊，10加10。
數學嘅常識。
係。唔係常識唔合格啊！
係啊，你咁渣，
常識1分咋？
咁渣，
Masarap guys, oh, masarap.
1分啊！
Malambot.
1分冇用㗎。
妹豬100分喎。
我知啊。我淨得中文100分啫。
Masarap yung manok.
你唔係唔中意中文咩？
我中意 中文，但係 中文唔格。
Kahit hindi siya crispy, pero parang gusto ko siya dahil naluluto talaga yung loob niya.
你邊有可能有中文？
我100分好合格。
你試下幫睇份卷。
啊冇啊！
好啲，好好好好啊！
啊，好唔好啊？可唔可以幫我啊？
係咪就係完咗啊？
係啊，3。
3、2、1。
Kain tayo guys.
喂喂喂！
Grabe naman maka-lights yung ano, yung ilaw. <laughs> Para tayong mga ano dito. Para tayong looks artista nito.
咁小心，又跌咗啦！唔識，
我有咁少啊，兩分。
點唔得？
咩啊？
你得唔得啊？
我得啊，我咁係啦。咁少㗎喎，呢個。
呢仲有啊！
Ayan, okay ito yung na-order ko ngayon guys. Kasi ano, yung hamburger ano, 14.50 lang siya, dollars. Tapos yung, ayun no, yung 2 piece of chicken plus french fries at saka Coca-Cola, 47.50. So, ano lang. So, bali 50 to 50 lang.
冇晒啊！冇晒啊！
Diba?
冇晒啊！我冇晒，我一個未。
Thank you for watching guys. Kasi abutan pa ako nito ng isang oras yatang kain. Dahil hindi ko naman, dahan-dahan lang natin to guys kasi baka sumakit yung ating tiyan.
睇到啊！
咩幾多？咩啊？
佢呃人啊，仲有啊！
Bye everyone. Thank you so much. At mag-ingat po tayong lahat guys ha.
哇！
God bless us all. Thank you so much sa iyong walang sawang support at panonood sa kay Ate Fhe Mix Vlog. At sana huwag kayong magsawa. <laughs> Bye everyone.